Tapos parang ang tagal-tagal na.
Every year pinaglalaanan ng pondo, pero sa kabuuan, kung tama ang pagkakaalala ko, labing apat na bilyon pa lamang sa kabuuan ang nailalaan. Ang kailangan para mabigyan ng subsidiya na four hundred thousand, kung tama din ang pagkakaalala ko. Ang kada jeep operator at super ay forty-two billion pesos. So malayo pa tayo dun sa perang kailangan para talaga matustusan yung subsidy na kinakailangan para sa kasalukuyang mga namamasadang jeep.
Sa lifetime ba natin matutupad pa yung <laughs> unit modernization?
Basta ayusin yung financing side. Nandyan ang Land Bank, nandyan ang D B P, ang daming pera. Bakit hindi gamitin para ipahiram sa kanila at concessional rates? Bakit hindi pagaangin yung, uh, proseso ng pag-ipapahiram? Para sa gayon ay talagang matuloy na ito at magawa na ito sa lalong madaling panahon. Hindi naman po pwede na ang halaga ng isang modernong jeep ay nasa kulang-kulang tatlong milyon, tapos ang subsidiya mo ay nasa two hundred to four hundred thousand lamang. Saan naman kukunin ng operator o ng tsuper yung pambayad nun? Lalo na, hindi naman sila pinapayagan ng L T F R B magtaas ng pamasahe, depende sa laki ng babayaran nila dun sa modernong jeep. Kahit nga yung transport routes, hindi pa tapos ng L T F R B na aprubahan sa buong Pilipinas. So paano natin makocompute yung tamang pamasahe na dapat singilin na makakabawi yung mga inobliga natin bumili na moderno, malinis, pero mahal na mga jeep? Yes, madam. <coughs>
Sir, may apil, <clears throat> may apila po yung Malacanang na umuwi na si V P Sara dito kasi may meron pa siyang trabaho gagawin bilang Vice President. Pero sabi po niya, wala siyang intensyon na umuwi agad kasi tutulong siya mag-repatriate ng mga distressed Filipinos. Pero sabi niya, sabi po na hindi niya yung gawain, yun ay trabaho ng D F A tsaka D M W. Tama po ba yung kahilingan ng palasyo na umuwi na siya para asikasuhin naman niya yung iba niyang trabaho?
Kahilingan ng palasyo yan o ni Usec Claire?
Yes. Mister Claire po.
Hindi, tinatanong, tinatanong, tinatanong lang kita. <laughs>
In behalf of, in behalf of Palasyo, di ba?
um, hindi ko alam. Dahil hindi ko pa naman narinig ang Pangulo magsalita kaugnay sa bagay na yan. Hindi na miyembro ng gabinete si V P Sara, so ang kanyang trabahong ginagampanan ay bilang ikalawang Pangulo. Hindi bilang miyembro ng gabinete ni Pangulong um, Marcos. At kung tatanungin mo ako kung anong trabaho ng isang ikalawang Pangulo, um, Na walang hinahawakang um, cabinet portfolio, um, hindi ko rin kayang sagutin. Dahil sang-ayon sa ating sistema, ang pangunahing trabaho ng ikalawang Pangulo ay um, magsumikap, mag-aral at uh, maging handa kung sakasakaling may mangyayari sa Pangulo. Pero walang nakasaad na mga bagay na specific na kailangan gawin ang ikalawang Pangulo. Maliban na nga lang kung meron siyang cabinet position na hindi niya pwedeng iwanan at dapat gampanan.
Pwede ba yun, sir, parang duplication of duty?
Alin?
Duplication of job? Double duty?
Um, anong ibig sabihin mong duplication of duties?
Ah, hindi, yung sinasabi niya kasi,
Bibigyan kita ng halimbawa. In parliamentary governments in different countries, ang trabaho ng oposisyon ay magtayo ng shadow government. Meron silang hindi man secretary, expert on labor, hindi man secretary, expert in interior, local government, in defense, in the economy, para kung sakasakaling um, magkapalitan sa kanilang parliament, handa sila to govern. So, ganun din marahil um, tayo dito. Ang pangunahing trabaho para sa akin ay ikalawang Pangulo ay maging handa kung sakasakaling sa, taw- sa panawagan ng panahon ay kinakailangan niyang pumalit o humalinhin sa Pangulo kung anumang kadahilanan. Um, yun para sa akin ang pangunahing trabaho niya. Para sa akin, kung ano man ang makakadagdag tulong sa sino mang kababayan natin, hindi kawalan yun.
sir, hindi ba yun alibi niya lang just to remain in Netherlands para malapit sa kanyang tatay?
Hindi ko naman din siya masisisi dahil kung ako din naman ay may mahal sa buhay na nakapiit sa ibang bansa, siyempre gusto ko rin nandun ako hanggat may kapalit ako. Eh sa ngayon wala pa yatang visa yung kanyang mga um, yung kanyang mga um, kamag-anak o kapatid para samahan naman yung kanyang tatay doon. At siyempre ang limitasyon nun, kung hanggang kailan lamang tatagal yung visa na binigay sa kanya ng Schengen o ng Netherlands government para manatili siya doon.
Sir, do you, ah, sir, do you share the observation of many na nung hinuli yung chief of staff ni V P, medyo emotional siya? But when the when her father was arrested, parang ang kalmado niya.
Mas gusto mo bang emotional siya palagi o mas gusto mong kalmado siya?
Ako, nagtatanong lang ako.
Hindi, mas gusto ko naman siguro na kalmado siya kaysa emotional siya at nanggigilaiti sa galit. Dahil hindi nakakadagdag o nakakatulong yon na mabawasan ang uh, ingay at bangayan sa ating bansa. Malayong mas gusto ko yung kanyang reaksyon um, nitong mga nagdaang linggo kaugnay ng pagkakahuli at pagkakapiit ng kanyang ama.
Maybe she learned the lesson nung naging emotional siya doon sa dati. Kaya siya.
Marahil, nasa sayo na yon. Wala rin sa timeline ko yun.
Sir, sir, nasa timeline yung new Senate building.
Sir, yung SOGIE,
Alin?
New Senate building.
Yung Senate building hindi umabot.
Nandun ka pa rin talaga?
Sir, yung recusal ng...
Wala pa. Pagpunta ko dun sunod, iyaing na lang kita.
Ah, sama kami. Sir, yung recusal
Ng Solicitor General.
Oo.
At what do you make of that?
Hmm, um, tapos na yung issue yun, di ba?
Oh, pero
Ayo, nag-recuse siya, nag-recuse yung buong tanggapan ng Office of the Solicitor General, pumalit na sa kanya ang Department of Justice, di ba? At, uh, at uh, nagsa, nagsabi na rin ng Pangulo na nananatiling na kay uh, Solgen Maynard Guevarra ang kanyang kumpiyansa na manatili sa pwesto. So I guess that's an open and shut case insofar as that issue is concerned.
pero yung dinala niya yung buong Solgen, hindi yung sarili niya lang, eh, buong Solgen yung pinag nag-recuse.
Um, kasi naman, paano magkakaroon ng hiwalay na opinion ng Solgen sa sino mang mas mababa sa kanya sa Office of the Solicitor General? Eh nagpahayag na siya ng kanyang posisyon at paninindigan kaugnay sa isyong yan. Magiging kapanipaniwala ba yun kung yung kanyang deputy ay magkakaroon ng iba ng pananaw? Samantalang nung binahagi niya yung posisyon na yon, dala niya yung buong Office of the Solicitor General.
Pero sir, okay lang ba yun na basta-basta siyang, ay hindi, magsasabi siya na hindi niya i-represent yun? Wala bang rules and ano na, trabaho mo to eh.
Tiyak ko, nagkausap naman siguro sila, kaya nga nananatili pa rin ang kumpiyansa ng Pangulo sa kanya. Dahil kung hindi, at kung walang abiso yon, marahil iba ang kinalabasan.
Would that not weaken the case of the government, sir?
Um, I don't think so. Um, because um, ang pagkakaroon niya ng ibang pananaw na ayaw niyang baliktarin, na nauna niya nang sinabi, ay hindi naman makakaapekto sa anumang magiging posisyon ng pamahalaan, lalo na dun sa legal theory ng D O J na binding on individuals ang I C C, bagaman di na tayo miyembro nun, at bagaman hindi yan binding sa bansa, binding yan sa mga individual dito sa bansa.
S P, your reaction lang po doon sa binalaan po ni Vice President Sara Duterte ng ama niya na maaari siyang matulad kay uh, Benigno uh, Aquino kung ipipilit niyang bumalik sa Pilipinas. S P, ano masasabi niyo?
Um, I don't want to um, comment on any speculation dahil uh, yung pagbabalik pa lang, malaking question na yun dahil sinabi rin niya sa parehong interview, hindi ba? Na hindi na makakabalik. Tapos biglang babalaan niya na kung bumalik. Um, ayoko magkomentaryo sa nagbabaliktarang mga opinyon kaugnay sa bagay na yan. Hintayin ko na lamang kung talagang magaganap yan. Um, in short, how can she say that she warned her dad um, that if he comes back, this might happen, when she herself is saying that he will not be able to come back anymore?
Thank you, sir.
Bye-bye.
Off the record na.
May pa-off the May cable pa.
Off the record.
Ayoko nga. Ayoko na record ko palagi yan eh. Basta